Nanay, umulan dito sa amin kagabi pa ito. Pero dalawin ko ang aking garden. Tingnan ko kung nanubo na ba. O di ba, buhay na ba sila? <laughs> Medyo mahangin pa. Parang may bagyo. Wala naman sana. Kagigising ko lang, yung anak ko tulog pa. Buti naman. Ating kalamansi ay tuwang-tuwa. Mga nanay, tingnan natin. Ang daming bunga ng kalamansi, mga nanay. Oy, ano ba yan? Daming bunga. O ito. O, di ba? Pungingi-pungingi sila. Mm. <clears throat> Uy, mga nanay. Ay, tumubo na, nag-umpisa ang ating malunggay. Ayan, malunggay yan siya mga nanay. Ayan, malunggay yan. Ayan, papunta doon sa unahan. Yee! Nag-umpisa ng tumubo ang aking mga malunggay at yan ang aking mga talong, mga nanay. Very healthy na nasa paso, no? Ay, nako, very healthy talaga. Sobrang healthy. Kahangin na! Humangin ng malakas. Hey, ang ginaw. Yung weather namin dito mga kananay ay sala sa init, sala sa lamig pa rin. Uh, nang dahil spring pa rin siya until June mga kananay, no? So, uh, tingnan natin dito sa sa backyard, yung sa likod ng bahay namin. Kananay, nag-umpisa na siyang ano, hindi ako makalapit doon kasi maputik. Maulan, no? So, hindi ako makalapit doon. Ayan po, oh, green na siya, no? Tumubo na yung sitaw at saka yung squash ko tumubo na. Kananay, balik na lang ako sa loob. Kita nyo yung mga kahoy. Punong kahoy kasi mahangin siya, oh. Ayan, mahangin. Ah. Maginaw, sobrang ginaw. Huh. Wow, itong weather talaga namin. Sana naman, uy, oh. Huminto na ito. Eh, si maguna ko. Tama na yan. Pang ano lang, pang pagdilig lang ba mga kananay? Pangdilig lang. <laughs> Sa loob, nilagay ko yung payong dito sa porch. Ah, takbuhin na lang natin. One, two, ready, go! Run, Jenny, run! Save your life! <laughs> Dinagdagan ko ang aking mga eggplant, parang dumadami talaga siya, no? At nagtanim na rin ako ng bell pepper nang dahil parati akong gumagamit ng bell pepper tuwing ako'y nagluluto. Nang dahil ang bell pepper mga kananay ay mahal po sa tindahan, kaya parang makatipid tayo, summer naman ay magtatanim. Inilipat ko ang aking mga eggplant dito mismo sa aking garden kasi mayroon ditong bakod na net. Walang makagalaw, so kailangan talaga i-secure. Parang ako mismo ang makakain sa aking pinaghirapan na mga pananim. Kaya yun na nga. Nandito ako sa bahay ng biyanan ko. Nakaupo ako sa biranda at pagyuko ko, ito yung nakita ko. At napababa tuloy ako at tiningnan ko ito. Agoy, ang ganda. Manghihingi ako nito mga kananay at itatanim ko. Wow, look at that mga kananay. At mayroon pa dito, hihingiin ko ito mga kananay at itatanim ko. Very beautiful, I love it.
Go.
You got it? Hold it up.
Okay, I think that's it. Pagdating namin sa bahay ay tinatanim ko kaagad. Yan po ang roses na galing sa aking biyanan at tinatanim ko na yung sanga. Pag mabuhay yan, aw buhay talaga yan mga kananay. Ayan. Mga nanay, andyan ba ito sa Pilipinas? Itong bulaklak na to, yan? Ito kami sa bahay ng biyanan ko. Ang dami na bulaklak ko. Oh, beautiful. Wala mang amoy. Mm-hmm. Pero very beautiful mga kananay. Ayan. Ito po dito ay um, farm po ng strawberry and peaches. Ayan, ang gandang tingnan. Green na green talaga. O, diba? Oh, yan mga kananay, yung natatanaw ninyo. Kahit doon sa malayo, ayan ay peaches. Ayan, medyo may malapit-lapit dito na peaches. Ayan, o, diba? Mm. Mga kananay, kumusta sa inyo? Magsaing ako ng kamote. Ah, pinapabili ko yung asawa ko ng kunting kamote lang, tatlong piraso lang mga nanay, para hindi siya masisira. Tapos kung kailanganin na naman, ay bibili na lang ulit. Mm-hmm. So, hindi kasi ako makakain ng may mga flour, may, may mga arena, nang dahil nga ako ay intolerance ng gluten. Ng mga flour kasi mga nanay, may gluten yan. So, ito na lang ang pinaka-snacks ko. Natural na carbohydrate. <laughs> Wala tayong magagawa mga kananay. Pero tanggap ko naman na hindi ako pwedeng kumain ng mga may gluten. So ito, isalang po natin dito mga nanay, no? Pakuluan natin. At maya-maya ng konti, maluto na yan at kakain tayo. Or ako pala, ako lang pala mga nanay. <laughs> So ito mga kananay, pwede na ito, no? Mm-hmm. Ayan. Lagay natin dito sa plato. At ang gawin ko dito ay palamigin pagkatapos ilagay sa refrigerator. So, ito yung pinaka-snacks ko mga kananay. Mahirap talaga, no? So, ang snacks ko ay prutas. Yung ganito, yung talagang natural na carbohydrates. Kasi like what I said, cake, cupcake, mga ganyan mga kananay. Eh, di ako makakain, oy. Kaliligo ko lang mga kananay at gusto kong magpatayo, magpatayo, <laughs> magpatuyo ng buhok dito sa labas. So, pupuntahan muna natin ang aming, ano, perlas ng silanganan or piras, <laughs> piras mga nanay. So, ito yung puno ng aming piras. Piras-pirasong pangarap.
<laughs> Ayan, marami na siyang bunga, no? Mayroon na siyang malalaki. Ayan. Ayan, meron na siyang malalaki. Oh, very pretty. And mayroon din sa ibabaw. Hindi man natin maano yan. Mayroon din sa ibabaw mga kananay, no? Pero hindi pa masyadong marami ang malaki. Pero dito naman, ang dami-dami talagang maliliit na bunga. Kita nyo yan mga kananay, hanggang doon yan. Diyos ko, imagine nyo mga kananay pag yan ay lumalaki lahat. Ay nako. Pero hindi yan lalaki lahat mga kananay kasi may tagakain yan. <laughs> Ayan, tingnan nyo. Ang dami talagang maliliit dyan. O, di ba? Sobrang dami. Grabe, pero mga kananay, hindi ako makakain dito. Maraming squirrel dito. At kakainin lang yan ng mga squirrel. Pero sobrang dami talaga, nakakaloka ang ano. Nakakaloka ang bunga. Ayan o, sobrang dami talaga. Ooh. Dati maraming bunga ang apple namin. Ngayon wala na ako nakikita ni isa or naubos na ba? Ni isa wala ako nakikita mga kananay. Apple yan siya, apple tree. Pero wala, is empty. Mm. Empty. So dito naman mga kananay, gusto ko rin magkaroon ng ganyan. So ito yung building namin, no, yung storage, storage building. So ito yung sa likod ng bahay namin. Yan. No, at saka, kita nyo yan mga nanay, ito yung kapitbahay namin. Ang dami nilang manok. Ayan oh. Ang dami nilang manok mga nanay. Gusto ko magkaroon ng ganyan kasi yung itlog ba parang hindi nabibili. Mas maganda talaga yung itlog. Tapos yung ipakain natin sa ano, manok ay yung natural ba, katulad ng rice, ng ganyan, uh, yung corn rice. Kasi ganun sa amin sa probinsya noon. Yun ang ipapakain namin. Pero ang ganyan, sabi ko nga kay Daddy Tim, pwede kaya tayo magkaroon ng ganyan? Kasi for the egg ba mga kananay na hindi na tayo bibili at saka natural pa yung, uh, yung egg na makakain natin.